Nagsasanay si RJ Abarrientos kasama ang idolo niya, na si Mark Barroca ngayon off-season. Sinulit ni Barangay Ginebra San Miguel guard RJ Abarrientos ang P B A off-season, nagsasanay kasama ang isa sa kanyang mga idolo sa basketball. Ang Magnolia Chicken Hotshot star na si Andy Mark Barroca. Ibinahagi ni Abarrientos ang kanyang excitement sa social media matapos ang isang workout session kasama ang veteranong guard, na tinawag itong isang karangalan na magsanay at matuto mula sa isang player na kanyang pinapanood noong bata pa. Ang trenta'y nuwebe anyos na si Barroca, isang six-time P B A champion at two-time Finals M V P, ay kilala sa kanyang leadership at playmaking skills, kaya isa siya sa mga iginagalang na guard sa liga. Para kay Abarrientos, ang off-season session ay hindi lamang isang pagkakataon upang patalasin ang kanyang laro, kundi upang makakuha din ng inspirasyon mula sa isang player na matagal na niyang hinahangaan, dahil mukhang makakagawa siya ng mas malaking epekto para sa Gin Kings sa darating na season. Barangay Ginebra guards R J Abarrientos and Nard Pinto, Terrafirma Aljon Melecio, Blackwater Big Man Justin Chua, together with Magnolia's Peter Alfaro and Mark Barroca, spotted alongside Simple Grind. Sa pangkalahatan ay nagpapahayag ng pagpapahalaga sa suporta ng mga tagahanga, habang kinikilala din ang madamdamin, at kung minsan ay kritikal, na katangian ng fanbase, partikular sa eksena ng basketball sa Pilipinas. Nagpahayag din siya ng pasasalamat para sa mga tagahanga, na nagsasabi na nagpapasalamat siya para sa kanila. Pinahahalagahan din niya ang suportang natatanggap niya ngunit naiintindihan din niya ang pagiging demanding ng basketball fanbase, lalo na para sa mga high-profile na koponan tulad ng Ginebra o pambansang koponan.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.